Hello guys, welcome back ulit sa aking channel. Isang malupit na naman na tutorial ang ibabahagi ko sa inyo guys. Bali, sa video na to guys, naalala nyo yung ano guys, yung last na video ko, tinuro ko yung magkupling para maiwasan ang pagkabutas. Ngayon naman, in case na mabutasan kayo, dapat alam nyong tapalan. So, tuturuan ko kayo magtapal guys ng butas. Kita nyo tong ano guys, ito. Itong butas. Tatapalan natin yan guys. Laki, di ba? Maliit eh. Ha? Maliit pa? Sige. Dagdagan pa natin. Okay guys, lalakihan ko pa yung butas niya. So, pwede na to guys, no? Pwede na rin. Yan. Pinapahirapan niyo talaga ako, ha. Okay guys, bali ang kapal pala nito, itong ginagamit naming takip ng pressure tank is 1.1. Ayan guys, oh. Ayan yung kapal nito guys. Oh, manipis lang. Yan yung ginagamit naming welding rod, oh. Ayan. Mataba pa yung welding rod na ginagamit namin. Okay, so una guys is amperahe na naman. Kailangan hindi masyadong malakas, hindi mahina, tama lang. So ang amperahe ko dito is 110. Yan guys, oh. Yan, 110.
Tapos, gagamit tayo ng isang welding rod. Tatanggalan natin ng pulbura para pantapal natin dito. So, ang gagamitin natin yung expire na welding rod para hindi magalit si boss. Boss, expire na welding rod to ah. <laughs> Tatanggalan ko na ng pulbura. Yan, natanggalan ko na. Tapos, isisindi na naman to guys. Tignan natin yung bugada niya. Yan. Pag nakita na yung bugada guys, itutok natin dito sa tinanggalan natin ng pulbura. Papunta doon sa ano, papunta dito sa taas. Para yung lusaw guys, pumunta doon sa ano, dito sa tatapalan natin. Magsisimula tayo sa taas, pababa. So ganito guys. Ispat-ispat lang to guys. Yan. Hindi pwedeng biglain to guys kasi lalaki ang butas. Hindi pwedeng idiretsong ispatan. Okay. So pag nalagyan na sa taas guys, pukpukin natin, tanggalin natin yung flux. Tapos ispat na naman guys. Simula uli sa taas. Kasi pag hindi natin tanggalin yung flux guys, matatagalan kayong magtapal. Sa bakal siguro pwedeng diretso to.
Pwedeng diretso yung spot kasi makapal. Ito is manipis lang. Kaya dahan-dahan lang to guys. Huwag natin biglayin kasi manipis lang siya.
Simula uli sa taas. Ayan. Basta yung bukada guys, iharap. Puntiryahin nyo yung ano, tinanggalan ng pulbura.
Ingat lang dito guys kasi tumatalsik. Delikado sa mata kasi stainless.
Kaya gumamit tayo nito. Ayaw sumindi. Wala. Yun. Simula uli sa taas. Ayan. Ayan, lumilit na yung butas. Taktak uli. Okay na yung kanina guys, yung kaninang butas.
Kaso may nag-react na maliit pa eh, kaya natagalan sa pagtapal. Oh, yan. So, malapit na to guys.
Yan. Tapal uli sa taas. Ayan, malapit na. Yung iba guys,
Yung iba guys, sa ganitong kanipis, pag ganong kalaking butas, TIG na yung ginagamit nila. TIG welding. Paano na pag walang TIG? Wala tayong pambili. So, kailangan pag-aralan din natin itong gamitin, welding rod, para tipid. Ayan guys, so malapit na oh. Yan.
Simula uli sa taas. Ayan, malapit na. Ayan.
Tapalan na. So, may bukol pa guys. Lusawin natin para gumanda kaunti. Para lusawin yung ano, itong bukol, lakasan natin ng amperahe. From 110, gawin natin 120. Yan, 120.
Ayan.
Yan. Tapos, para gumanda siya, i-grind natin. Kunin ko lang yung grinder guys.
You disturbing me.
Paano masabi?
So yun guys, nag-grinder ko na. Yan. Hindi ko na masyadong grinderin guys kasi scrap lang naman to guys. For video tutorial lang naman to.